Eto, galit na galit daw etong si Digong. Ito kasi yung governor na umattend uh, doon sa, kung matatandaan niyo po kung ilang prayer rally na ata ang inilunsad na itong kampo ni Duterte, ano ho, hindi bagay <laughs> talaga. Matatawa ka na lang kung bakit, anong rason, bakit meron silang mga prayer rally na ginagawa. At doon sa prayer rally na yon, syempre, um, maanghang ang patutsada, maraming binitawang akusasyon etong si, si Digong kay Duterte, at may panawagan nga ang karamihan sa kanila to step for the, for Marcos to step down. At yun nga, etong um, um, etong governor na ito ng Davao del Norte ay naandon at nakiisa nga. Yun daw ang pinakadahilan kaya nasuspinde ng Malacanang etong, etong governor nga na ito. Sabi dito, pagsuspende sa Davao um, del Norte governor, ikinagalit ni Digong. So, you see, nakikita niyo po, kung totoong ganito ang, ang labanan sa politika, ibig sabihin, hindi lang naman talaga Marcos at Digong. Marcos Junior at Digong ang nagsasabong ngayon. Kundi talagang apektado yung mga taong nakadikit at nasa paligid nila. Yan po ang sitwasyon nila ngayon. Masaklap, pero siguro para sa akin yung mga <laughs> yung mga kaalyado na ng si Digong ang malas ngayon dahil nakikita niyo naman, um, maraming dapat harapin na mga problema ang kanilang iniidolo. Sabihin na natin yung kanilang sinasamba, yung kanilang leader. At siguradong apektado sila. So sa nakikita natin, posible na yung mga yung mga kaalyado ni Digong, posible na sumipsip yan sa kabila, posible na uh, yung iba naman ay magstay, pero may nasasabi na rin. Ang ibig ko rin sabihin dito, unti-unti talaga malalagasan ng mga kaalyado ang isang katulad ni Duterte dahil nakikita nila wala na silang mahihita dito sa isang ito. Lumiliit ang mundo, may kaso sa I C C at marami pa pong ibang pinagdadaanang uh, mga problema na dapat harapin. Uh, taliwas syempre sa maraming naging uh, president din na pagkatapos ng kanilang termino, alam niyo na na matiwasay na lang ang pamumuhay at wala nang iniisip na problema. Okay, yan yon. Pagsuspinde, ito daw ay ikinagalit ni Digong. Do not assume that you, President Marcos Junior, have absolute power. In a democracy, there are always parameters, boundaries, where you can act and when you cannot act. So alam mo rin yan sana sa sarili mo na meron talagang parameters, meron talagang boundaries. Pero umasta po kayo, Mister Duterte, na akala nyo ay inyo ang buong Pilipinas at akala nyo ay naniniwala or majority ng mga kababayan natin ay mananatiling taga-suporta nyo. So you see, nakikita nyo ngayon, palubog ang araw sa inyo. Alright. You cannot allow that kind of situation na mangyari kasi mali. Mali na tanggapin na ang, mo ang isang tao. Tanggalin mo ang isang tao. Uh, diyan, elected by the people. Sabi ni dating, ayun nga, ang tinura nila si, si uh, Digong. Okay, mali daw na tanggalin ang uh, isang tao. Backfire na naman yung mga ganitong statement na no, si Digong. Kasi gawain niya rin naman yan. Hindi naman yan bago sa mga katulad niyong politiko. Sa mga style nyo. Yung ganitong style, nako, wala po talagang pinagkaiba. So, ang naiisip ko dito, ang naiisip ko sa mga ganitong sitwasyon, you see, talagang palala ng palala ang bangayan ng mga Duterte at mga Marcos. Na ang ibig sabihin, wala talagang nabuo ni minsan na unity. Nagamitan lang po ang dalawang kampo na ito. At ngayon na nakikita nila na hindi na sila nakikinabang sa isa't isa, laglagan time. Good luck!